Yung bagong site namin.
Sabi mo, duty mo na ngayon.
Bale, pinasyal namin.
Sabi mo, duty mo na ngayon sa opisina.
Yan nasa SBC. So, ayan po yung ano, yung tanawin ng ano. Ayan o. May mga ginagawa pang ano. Ayan ang ginagawa pa. So, ayun yung Cap D oh. Cap D, tapos yung Aramco. Tapos itong building na to SBC. Itong malaki na to yung NCB. Ayan. So, ayun oh, yung bagong ginagawa. Kung nakikita niyo yung ano na yan. Yung paganyan. Release ng train yan. Yung hanging train. Ang ganda, no? So, nasa 16 floor po ako. Yan si Mr. Kaloy. Oh. Mr. Kaloy. La shop. Mia Mia. Ay, shop. Yan ang... Pwede ka matulog, oh. May unan, no? Hindi naman malamig kahit walang kwan, kumot.
Pumunta.
Ayan. Ayan si Don Jerry, oh. Papirma mo na, Don Jerry, yung ano.
Asa may papirma? Papirma ko na paano
Andun sa doon. Nandun sa ano.
Hindi, antay daw siya. May inayos lang ano eh. Microphone eh. Mamaya, hindi pa yun makulit sa atin yan eh.
Ayan.
Hindi pirmahan. <laughs>
So, ayan sa baba. Nasa 16 floor po kami. So, hanggang kanto eh. 32 floor. So, ayan.
Ano? Wala?
Ang ganda.
SBC. SBC. Ang dami pala nito. Ang dami pala ano niya oh. Corporation. Venture. Ruha Partner. Fund Manager.
So, ang ganda rin tong. Ito pa yung opisina ng SBC. Ayan si Kaloy, oh. Lakad-lakad lang.
May ask ka na organ?
Kaya, hindi, siya na magkano niya.
Mamaya daw, siya na lang daw mapasok. SBC site. So, naninilaw na tong ano nila, oh. Fortune. Hindi na didiligan.
Good morning mga bata.
Ano. So, ang daming building dito.
Dito masarap matulog.
Tulog na. So, ayan oh.
2 years ka dito, ganito lang, no? Nakaupo lang dito, no? Ay, ay.
Pinanggalingan ko 10 years, nakaupo lang dun eh. So, kasalukuyang may papatayo na naman na ano dyan, oh. Building. Ganda rin yung part ng ano.
Yeah.
Sa baba.
Ito.
So, opisina.
خلاص لما تقعد كل شيء.
Ayan si Mr. Kaloy, oh. Oh, kita mo naman.
ايش اقول لها؟ ايش اقول لها؟
Siya kasi yung kwan dito, yung manager ng ano,
Manager. COE. Ah, COO pa. COO.
OEC. Siya po yung manager ng ano, ng mga maintenance dito. Ayan, may meeting.
Kasi may meeting siya mamaya.
Si, oh, ito na si Duterte. Ayan si Duterte.
Ah, sige, sige.
Oh, kita mo. May lakad yan.
Hindi, hindi, mamaya pa, mamaya pa.
Oh, may meeting siya. Busy, busy siya ngayon eh. So, ayan oh, kita mo.
Tipunin mo na yung mga tao para ano,
Umpisa na yung ano.
Oh.
basta na
Rally.
Ay, umpisa na yung paglilitis.
hindi na.
Oh, kita mo. Napakayabang, no?
Hindi, hindi. Basta tipunin mo sila lahat. Ako na bahala doon.
Oh. Walang yabang sa katawan eh, no? Ano mo.
Pagka okay na, saka kayo tumawag ulit kung kumpleto na kayo dyan.
Oh. Oh. Oh.
Ah, sige, sige, sige.
Okay, okay, okay.
اي خلاص اللي بعده خلاص يكلم. بس بالله تأكد انه شو اسمه، تأكد انه. Ba't di sinama yung salamin dito?